Mga kapananampalataya, may oras ka ba? Tara, samahan mo kong pagnilayan ang mga salita ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga tao, "Lalapit sa akin ang lahat ng ibinibigay sa akin ng Ama, at hindi ko itataboy ang sino mang lumapit sa akin, sapagkat ako'y bumaba mula sa langit, hindi upang gawin ang kalooban ko, kung hindi ang kalooban ng nagsugo sa akin. At ito ang kanyang kalooban: huwag kong pabayaang mawala kahit isa sa mga ibinibigay niya sa akin, kundi muling buhayin sila sa huling araw, sapagkat ito ang kalooban ng aking Ama. Ang lahat ng makakita at manalig sa Anak ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan, at sila'y muli kong bubuhayin sa huling araw." Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Nakadalaw ka na ba sa puntod ng iyong mga mahal sa buhay? Mga kapananampalataya, ipinagdiriwang natin ngayon ang Araw ng mga Kaluluwa, ang All Souls Day. Marami na siguro kahapon pa ay nagpunta sa mga sementeryo, o yung iba ay noong mga nakaraang araw pa nagpunta, lalo na sa mga ayaw makipagsiksikan at tayo makisabay sa dagsa ng mga taong dadalaw at magbibigay pugay sa puntod ng kanilang mga yumaong kamag-anak at mahal sa buhay. Ang mga puntod ng ating minamahal ay pansamantalang himlayan lamang. Pansamantalang himlayan nila. Kapag tayo ay namatay din, iyon din ang magiging pansamantalang himlayan natin. Bakit pansamantala lang? Dahil ang bilin at kalooban ng Diyos Ama sa ating Panginoong Hesus ay muling bubuhayin ang mga nakahimlay sa mga huling araw. Pagdating natin sa mga araw na iyon ay makakaharap at makakapiling natin ang Diyos.
Ang papalarin lang na makapiling ang Diyos ay ang mga malilinis na. Kaya nga ayon sa katuruan ng ating simbahan, dadaan tayo sa purgatorio. Ito ang isa sa mga bagay na mahigpit na tinututulan ng mga kapatid nating Protestante. Pero tandaan natin na ang purgatorio ay isang estado na kung saan ay lilinisin tayo sa ating mga kasalanan o ang tinatawag na purification. Para kapag dumating na ang takdang araw ay makakasama tayo sa mga papalaring umakyat sa langit sa piling ng ating Diyos. Harinawa, sa pagpapatuloy natin sa paglalakbay sa ating buhay pananampalataya ay ipagdasal natin ang mga kaluluwa ng ating mga yumaong mahal sa buhay. Na harinawa ay makamit nila ang awa at biyaya ng Diyos. Sikapin din nating maging mabubuting mga tao upang pag dumating na ang ating pagpanaw ay makamit din natin ang awa at biyaya ng Diyos. Pagkatandaan natin na sila ngayon, bukas ay tayo naman ang pansamantalang hihimlay sa mga sementeryo na ating pinupuntahan. Sa puntong ito, samahan ninyo ako sa isang panalangin sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, inilalapit po namin ang mga yumaong mahal sa buhay. Kaawaan mo po sila at igawad sa kanila ang iyong walang hanggang kapatawaran, upang pagdating sa mga huling araw ay makasama sila sa inyong mga pinaghaharian at makakapiling. Eternal rest grant unto them, O Lord, and let perpetual light shine upon them. May their souls and the souls of all the faithful departed, through the mercy of God, rest in peace. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.